What's up sa panibagong video natin mga bossing. Ma-share ko pala sa video na ito mga boss. Hindi kasi natin nasabi sa kabilang video kung ano talaga ang main reason kung bakit nagtatanggal ako ng combi brake. So share ko lang sa inyo mga boss na kahit anong adjust nyo sa likuran mga boss, dito sa combi mga boss, yan, kahit anong adjust nyo dyan sa likod is babalik talaga yan mga bossing. Alam mo kung bakit mga boss? So diretsahan natin kung bakit talaga uh, nagtanggal ako ng combi brake. Ito yung naka disadvantage sa naka combi brake. Kasi kapag pinihit natin itong preno sa harapan mga boss, yan. Kapag pinihit natin ito, yan, nakapihit na yan yung preno mga boss sa harapan to. Tapos kapag pinipiga mo ito mga bossing, itong preno sa likuran, kapag pinipiga mo ito, is lumalambot yung preno sa likuran mga boss habang pinipiga mo itong preno sa harap, habang naka-stable yung preno sa harap mga bossing, ayan, kapag pinipiga natin, yan, lumalambot yan mga boss. Kahit anong adjust mo dito sa likuran is babalik pa rin kanyang lambot mga bossing sa preno sa likuran mga boss. Yun po ang rason na tinatanggal ko yung combi brake mga bossing. Pero hindi po literal na inaalis ko mga bossing ha. So ina-adjust ko lang mga boss, uh, pahigpit para mawala yung combi brake. Ayan. Isa kasi, isa kasi ito sa main reason kung bakit tinanggal ko talaga. Ulitin ko mga boss. Ito, uh, kahit i-try nyo sa unit nyo mga bossing sa mga Burgman, pigain nyo to, yung preno sa harap, at saka piga-pigain mo ito. Habang pinipiga mo ito mga boss, huwag mo bitaw sa preno sa harapan, tapos piga-pigain mo itong preno sa likuran mga boss. Lalambot yan mga boss. Yun yung naka-disadvantage sa combi brake niya mga bossing. Ngayon naman mga bossing, uh, naka-combi delete na tayo. Kahit pihitin ko yan, ayan, kahit pihitin ko yung preno sa harapan, tapos uh, piga-pigain ko, hindi yan lalambot mga bossing. Kasi kahit hiwalay yung mga kable niyan mga boss, is rekta na ang kanyang pagpre, pagpreno mga bossing. Ayan, rekta na yan sa likod yung preno mga boss, hindi na yan dadaan sa combi system mga bossing. Ayan, rekta na yan, kaya hindi lumalambot mga bossing. Pero kung naka ano ka, kung naka-combi, kung naka-combi ka pa rin, habang pinipiga mo ito, tapos piga, pigain mo ito mga boss, ayan, lumalambot yan mga boss. Kahit itry nyo sa unit nyo mga bossing. So yun ang dahilan kung bakit ako nag-combi delete mga boss. Good news lang nito mga bossing, sa pag-combi delete ko is wala tayong pinapalitan ng kahit ano mga bossing. So ina-adjust lang natin. So para pag may time na ay babalik natin sa combi is mababalik agad kasi maa-adjust naman siya mga bossing. Advantage kasi sa combi delete mga bossing is hindi na humihina yung preno sa likuran mga boss. Both po mga bossing, lumalakas po ang preno sa harapan at saka dito sa likuran mga bossing. Ayan. Di na yan lumalambot mga bossing kahit anong piga-pigain mo dyan sa likod mga bossing.
Sa combi brake kasi mga bossing, kapag nadaan ka sa downhill, kailangan mo talaga ipuwersa itong dalawang kamay mo mga bossing para kumapit lang siya, lalo na sa likuran mga bossing. Yun yung naka-disadvantage is humihina yung kapit mga bossing, lalo na sa palusong na mga ruta mga boss. So sa combi delete naman, hindi mo na kailangan puwersahin pigay, hindi mo na kailangan puwersahin para pigain ng husto mga bossing itong mga preno. So normal-normal na lang talaga, iba talaga kapag naka-combi delete. So masasabi ko ulit sa inyo mga bossing, para malaman nyo kung ano naka-disadvantage ng combi brake is pigain nyo to, yan. Doon ko, doon ko kasi natuklasan mga bossing na kahit anong adjust mo dyan is bumabalik pa rin. Pigain mo lang to boss, ayan. At saka piga, pigain mo itong preno sa likuran. Doon mo matuklasan bossing na lumalambot ito mga boss habang naka-stable itong preno sa harapan mga boss.
So kapag na-realize mo to, mapapaisip ka talaga na kailangan mo na magpa-combi delete.
Sana itesting nyo sa inyong unit mga boss para matuklasan nyo rin kung talagang totoo ba yung sinasabi ko. So yun lang mga bossing.